Petsa de peligro, what's your go-to tipid ulam? Suggest po kayo at mag-ipon ako ng ulam ideas.
Water water lang muna tayo.
Make me sweat.
Itlog talaga. Paikot-ikot sa sunny side up, boiled, scrambled ang choices palagi.
Egg with bottled tuyo and rice, with lots of suka maanghang, edit. You can put some of the oil ng bottled tuyo sa rice.
Dasal na lang.
Pighati tapos luha yung sabaw, you could never go wrong with tofu. Affordable na, madami pang recipes na pwede gayahin kaya hindi ka mananawa. Petsa de peligro man o hindi.
Tokwa Supremacy, forty pesos lang block pero pang ilang araw na. I coat lang ng cornstarch, fried, tapos kahit anong pritong ulam pwede na. Ala king, sweet and sour, honey B B Q, teriyaki et cetera. Or kangkong ten pesos buhay na rin.
Egg rice with Knorr seasoning.
Lahat ng gulay na pwede igisa. Di rin pwede mawalan ng stock ng munggo at mga dried fish, dulong, dilis, tuyo, danggit, pang toppings sa ginisang gulay kung walang meat. Lagi din ako nag-stock ng tokwa, wala pang fifty pesos sa palengke. Pwede pang sweet and sour, tofu sisig, tofu afritada, tofu katsukuri, tofu bulgogi, pang sahog sa adobong kangkong o kaya sa ginisang toge.
As someone na naturally matipid talaga sa ulam, canned tuna ang tipid ulam ko kaya siya sa akin tumagal hanggang three meals, hahaha.
Nagkasakit pinsan ko sa kidney dahil dito. Please avoid as much as possible.
Egg plus repolyo at toyo.
Or kikiam, repolyo and oyster sauce.
Itlog na pula, tapos yung kape sinasabaw sa kanin.
Rice balls. Bili ka lang ng seaweed, okay na.
Nangyari na to sa akin before. Last year to be specific, tapos mga six months ko ginawa. Ito yung mga binibili ko sa halagang one hundred to one fifty pesos day, morning, lugaw ten pesos, pandesal worth ten pesos, tanghalian at hapunan, magsasaing ng two cups, pang lunch and dinner ko na, bibili ng ulam sa karenderya na worth fifty to seventy pesos na karne tapos gulay na worth thirty-five to forty. Yung matitira sa lunch ko iinitin ko na lang sa gabi, yung sobra sa gastos. Ipapambili ko ng turon or tutuhog ng mga fishball toknening, medyo nakaka-amaze lang din alalahanin kasi nakasurvive ako nung panahon na yon. But yeah, yan yung way ko kung paano magtipid literal.
Ikaw, may paborito ka bang kainin kapag petsa de peligro na? Share mo naman sa comment section. Like, follow and subscribe para sa mga susunod pang videos. Ingat!